Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Nakaka-inspire po itong ating sender. Isang babae po ito, nakakatuwa. Kasi alam ko matutuwa din naman kayo. Nahanap ko na ang mahal ko dahil sa programang ito. Ayan, congratulations po sa ating sender. Dahil dito po sa ating page ay nagkaroon na siya ng special someone at nahanap niya na ang kanyang forever dahil dito sa ating programang page na ito. So, syempre, para po sa akin, napakasaya ko po dahil syempre, dahil po dito sa ating programa ay nakita niyo na talaga yung inyong magiging kasama panghabang buhay. Naway po ang wish ko sa ating sender, sana maging maayos ang inyong pagsasama at sana maging maayos ang inyong relasyon at higit sa lahat, humaba pa mismo ang inyong relasyon at hanggang kayo ang magtanda ay kayo na po ang magsasama. So syempre, dahil bilang andito kayo nang galing sa page natin na ito at marami kayong matututunan, sana i-apply nyo po sa inyong mister para naman po talaga ang inyong mister ay parehas kayo na nakokontento. 'Di ba? At higit sa lahat, hindi lang yun, mga kasawi. Dahil parehas din naman kayo na nanggaling dito, alam ko rin naman na marami ng idea si mister pagdating sa labing-labing. Kaya sana po marami pong etong matutunan kayo at dito nyo po i-apply sa isa't isa. Hangad ko po na maging maganda ang inyong relasyon at na po magkita tayo someday. Ayan, hangad ko po ang inyong kaligayahan sa ating sender at sana po ay talagang maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyo na pagsuporta sa akin. Sobrang saya ko po kasi dahil po sa programang ito ay nakahanap po kayo ng inyong makakasama panghabang buhay. Ayan po sa ating mga sender, mga kasawi. At syempre, congratulations po natin siya. Masaya po ako na masaya na po kayo na malaman ko na meron kayong the one nang dahil dito sa ating page. At syempre, mga kasawi, sa ating mga yan, sa ating sender, sa ating mga followers, sa ating viewers, sa ating mga sharer, sana po hopefully someday na sana dito nyo rin makita ang inyong mga the one. At syempre, mga kasawi, yun lang nga lang po, pasintabi sa ating mga commenter na marami ding mga babae nagreklamo kapag sila ay nagko-comment, ang dami pong nagpi-PM sa kanila ng mga kalalakihan. Ayan po, sana po kapag kaganito, wag na po kayo mag-PM sa kanila. Mag-respect na lang po kayo. Kasi kapag ka once naman na gusto ng isang babae, kapag ka nag-comment sila at nag-reply ka doon, so kapag nag-reply sila, ibig sabihin, talagang may hint ka na, talagang may paubaya na pwede niya na ikaw ay makausap. Pero kapag ka ang babae po ay hindi na nag-comment sa inyo, wag niyo na pong i-PM. Respeto na lang po sa ating mga commenter at sa ating mga viewers, kapwa followers, at higit sa lahat po sa ating mga sharer. Lagi niyo po pong tatandaan, Na talagang masarap sa pakiramdam na makakapagkita tayo ng mga the one natin dito sa page. Pero sana, wag nyo na lang po pipilitin kung talagang ayaw. Kasi marami po nagrereklamo sa akin na ang dami na daw nilang nabablock, ang dami na daw nila nasi-seen na mga message, napapagod na daw po sila kasi kapag once na nag-comment sila, ang dami daw po kaagad ng mga kalalakihan na nag-PPM sa kanila. Wag naman po ganun, ha? Kapag ka malay nyo someday sa pag-comment at pag-comment nyo dito, eh may lalaki at babae talaga na parehas kayo magkakagustuhan dito sa page po. Yan lamang po. Maraming salamat po sa inyo, mga kasawi. Bye!